Tatlong minuto lang. Tatlong minutong magbabago sa kasaysayan ng sangkatauhan. Paano mo malalaman kung ang nakita mo ay galing sa langit o sa impyerno, lalo na kung pareho silang nagniningning? Noong Martes ng umaga, sa syudad na piniling Diyos, nagtago ang araw sa likod ng mga ulap na parang may takot na lumitaw. Ang hangin sa Jerusalem ay naging kakaiba, mabigat pero hindi nakakahinga ng hirap, malamig pero hindi dahil sa panahon. Mga ibon ay tumigil sa paglipad, mga aso ay nanahimik, at mga sanggol sa buong lungsod ay sabay-sabay na tumigil sa pag-iyak. Ang kalikasan mismo ay naghanda para sa isang bagay na hindi pa niya naranasan. Sa Mount Sion, doon sa lugar na sinabi ng mga propeta na magiging trono ng Kordero, biglang sumiklab ang langit. Hindi kidlat, hindi meteor, hindi anumang natural na phenomenon na nakilala ng agham. Isang biglang pagkakabukas ng dimensyon na parang sinira ng mataas na kapangyarihan ang sariling batas ng pisika. Ang hangin ay naging electric, ang lupa ay nanginig ng kaunti, at ang mga tao sa paligid ay naramdaman ang presensyang hindi nila maaaring ipaliwanag. Tapos lumitaw siya, ang figure na magpapagulong sa buong mundo. Nakatayo sa himpapawid, may mga pakpak na gawa sa liwanag, mukha na nagbibigay ng kapayapaan, pero mata na nagsasalita ng mga lihim na hindi pa handang marinig ng mundo. Mga braso niya ay nakataas sa langit, parang sumusunod sa ritmo ng awit na hindi naririnig ng tainga, pero nadarama ng kaluluwa. Ang balat niya ay parang ginto na binubuga ng apoy, pero apoy na hindi nakakasunog. Liwanag na nagpapagaling sa mga mata na tumitignan. Tatlong minuto. Sandali lang para sa kalangitan habang buhay para sa mga nakakita. At habang nakatayo siya doon, nakatingin sa mga tao na nagtitipon sa baba, may tanong na lumutang sa isip ng bawat isa. Kung ito ang simula ng wakas, handa ka na ba? Pero ang mas nakakatatakot na tanong ay, paano mo malalaman kung ito nga ang simula ng wakas na hinihintay mo? O ang simula ng huling pagkakalinlang na magdadala sa lahat ng tao sa kawalang hanggan? Ang Jerusalem na nakita ng mundo sa mga video na kumalat sa internet ay hindi na ang parehong lungsod na ginigising ng adhan tuwing umaga at ng mga tunog ng shofar tuwing hapon. Sa loob ng tatlong minutong iyon, ang buong atmosphere ng banal na lungsod ay naging iba. Parang ang dimension mismo ng spirituality ay lumaki at umabot sa lahat ng sulok. Mga tourist na nasa Jerusalem Temple Institute ay nagsimulang mag-video, hindi dahil naging viral content hunter sila, kundi dahil ang mga kamay nila ay gumalaw mag-isa. Ang mga phone ay parang guided ng hindi nakikitang puwersa. Lahat nakafocus sa parehong direction. Lahat nakakapture ng parehong angle. Hindi coincidence ang nangyari. Merong orchestration na lampas sa human comprehension. Ang mga rabbi na nagsisimba sa Western Wall, mga Muslim na nagdadasal sa Al-Aqsa, mga Christian na naglalakad sa Via Dolorosa, lahat sila ay napatigil at nagtingin sa parehong direksyon. Pero ang pinakamisteryoso sa lahat ay ang reaksyon ng mga tao.
Walang takot sa mga mata nila, walang panik sa mga boses nila. Sa halip, may kakaibang peace na dumating sa kanilang mga puso. Peace na hindi galing sa pagkakaalam na ligtas sila, kundi peace na galing sa pagkakaalam na may mas mataas na purpose ang nangyayari. Mga bata ay tumigil sa paglalaro at nakipagtitigan sa langit. Mga matanda ay napaluhod at nagsimulang umiyak nang hindi nila alam kung bakit. May supernatural unity na nangyari sa lungsod na kilala sa division at conflict. Ang pinakamahalagang tanong na nagbubulong sa isip ng mga biblical scholar ay ito: bakit ngayon? Bakit sa generation na ito, sa panahong lahat ay documented, lahat ay na-video, lahat ay instantly nakashare sa buong mundo? Ang mga ancient prophecies ay nagsasalita ng mga signs and wonders sa end times, pero hindi nila inexplain kung paano ito magiging global experience. Ngayon alam na natin, sa pamamagitan ng technology na akala natin ay tool lang natin, naging instrument din pala ng divine revelation or divine deception. Ang mga eksperto sa atmospheric phenomena ay walang explanation. Ang mga scientists na nag-specialize sa optical illusions ay nagsasabing impossible ang nakita ng mga tao. Ang mga psychologists na nag-study ng mass hysteria ay nagsasabing walang pattern na tumugma sa Jerusalem event. Lahat ng natural na explanation ay naging insufficient at ang humanity ay na-face sa choice: Tanggapin na may mga bagay na lampas sa scientific understanding o mag-create ng mas elaborate na theories para lang hindi aminin na may supernatural realm na active sa mundo. Kung nakaka-intrigue ka na sa mga revelations na ito, mag-subscribe sa channel. Marami pang mga hidden truths sa biblical history na kailangan mong malaman, at ang Jerusalem Angel ay simula pa lang ng isang mas malaking revelation na magbabago sa lahat ng akala mo tungkol sa end times. Sa ikalawang minuto ng apparition, nangyari ang hindi inasahan ng sinuman. Ang figure ay hindi lang tumayo sa himpapawid, nagsimula siyang gumalaw. Hindi tulad ng mga anghel sa mga painting na static at peaceful. Ang Jerusalem Angel ay nagpakita ng dynamic movement na parang sumusunod sa isang divine choreography na hindi namin naiintindihan. Ang mga pakpak niya ay hindi lang ornamental. Gumagalaw sila sa rhythm na parang may kausap siya sa spiritual realm na hindi namin nakikita. Bawat pag-flap ng mga pakpak ay nagdudulot ng waves of light na umabot sa mga tao sa baba. Hindi heat waves, hindi sound waves, light waves na pumasok sa mga puso ng mga nakatingin at naging source ng unprecedented emotional release. Mga taong hindi umiiyak ng matagal ay biglang naging fountain ng luha, pero hindi sad tears, tears of recognition. Parang nakita nila ang matagal na nilang hinahanap. Pero ang pinaka-shocking na nangyari ay ang moment na tumingin siya pababa. Yung mga mata na dati ay nakatungo sa langit ay biglang naging focused sa mga tao sa Mount Sion. At sa moment na yon, lahat ng nakakita sa kanya ay naramdam ang same sensation.
Parang kilala na nila siya from somewhere, parang may previous encounter na hindi nila matandaan. Hindi nostalgia, hindi deja vu, recognition na galing sa pinakalalim na part ng soul nila. Ang mga cellphone videos ay nag-record din ng mga sounds na hindi naririnig ng mga tao doon mismo, mga wavelengths na nasa ibang frequency, mga vibrations na na-detect lang ng mga electronic devices. Ang mga audio engineers na nag-analyze ng mga recordings ay natuklasan na may underlying harmony sa lahat ng sounds, harmony na perfect mathematically, parang composed ng someone na may absolute understanding ng musical physics, hindi random noise, hindi atmospheric disturbance, celestial music na hindi para sa human ears, pero nare-record ng human technology. Sa huling parte ng third minute, ang atmosphere ay naging expectant. Parang lahat ng nakatingin ay naghihintay ng announcement, ng message, ng directive. Ang angel ay naging perfectly still, mga pakpak ay nakastretch wide, mukha ay naging luminous pa, at sa moment na yon, bawat tao sa Jerusalem ay naramdam na may malaking revelation na paparating. Pero sa halip na salita, sa halip na message, ang nangyari ay ang pinaka-mysterious part ng buong event. Ang angel ay nagsimulang mag-fade, pero hindi dahil umalis siya, kundi dahil ang reality mismo ay hindi na kaya siyang i-contain sa dimension na ito. Ang transformation na nangyari sa mga tao ay hindi lang emotional, physical din. Mga taong may sakit ay nagsimulang makaramdam ng relief na hindi nila ma-explain. Hindi miraculous healing na instant, pero parang may healing process na nagsimula sa cellular level. Mga doktor sa Jerusalem hospitals ay nagtaka kung bakit bigla na lang bumaba ang number ng emergency cases sa araw na yon. Hindi dahil nawala ang mga sakit, kundi dahil parang na-manage ng mga katawan ng mga tao ang pain nila in a different way. Pero ang spiritual impact ay mas profound pa. Mga tao na secular, mga tao na hindi religious, mga tao na skeptical sa lahat ng spiritual matters ay biglang nakaramdam ng presence na hindi nila madadeny. Hindi conversion sa specific religion, hindi sudden belief sa particular doctrine, awareness sa spiritual dimension na hindi nila napapansin before. Parang na-open ang mata nila sa reality na hindi nakikita ng mga mata, nadinig ang mga sounds na hindi naririnig ng mga tenga. Sa mga synagogue, mosque at churches sa Jerusalem, ang attendance sa susunod na mga araw ay naging unprecedented, pero hindi dahil sa takot, hindi dahil sa obligation, dahil sa hunger. Hunger para sa deeper understanding, hunger para sa connection sa divine realm na bigla na lang naging real sa kanila.
Mga religious leaders ay nagulat sa uri ng mga tanong na tinatanong ng mga tao. Hindi basic questions tungkol sa faith, kundi deep theological inquiries tungkol sa nature ng divine intervention sa modern world. Ang pinakanakakalito na aspect ay ang diversity ng interpretations. Mga Jews ay nakita ang angel bilang harbinger ng Messianic age. Mga Christians ay naging divided. Iba nagsabi na sign of Christ's return. Iba naman nagsabi na warning against false signs and wonders. Mga Muslims ay nagdebate kung angel ba ito na mention sa Quran o jinn na nagdi-disguise. Lahat may biblical o scriptural basis para sa interpretation nila. Lahat may valid theological framework para sa conclusion nila. Pero sa gitna ng theological debates, may shared experience na hindi matatanggi ng sino man na nakakita. Ang experience na may higher reality na active sa mundo, na hindi detached, na hindi distant, present, involved, at ready to intervene sa human history. Ang question na nagiging urgent ay hindi na totoo ba ito, kundi ano ang meaning nito para sa amin? At sa tanong na yon, nagsisimula ang pinakamahalagang spiritual battle ng generation na ito, ang battle between authentic divine revelation at sophisticated spiritual deception na magkahawig na hindi mo madidistinguish kung hindi ka guided ng true discernment na galing sa Diyos mismo. Sa exact moment na nag-disappear ang angel, nangyari ang hindi inaasahan ng mga scientists, theologians, at government officials na nag-monitor sa situation. Ang electromagnetic field sa buong Jerusalem ay naging abnormal, hindi destructive, pero powerful enough na madetect ng mga instruments sa buong Middle East. Ang satellite images ay nagpakita ng energy signature na hindi pa nakita sa recorded history ng humanity. Pero ang real battle ay hindi sa physical realm, sa spiritual dimension na biglang naging accessible sa mga taong may discernment. Mga prophetic voices sa iba't ibang churches ay nagsimulang mag-receive ng visions at dreams na consistent sa isa't isa, kahit hindi sila magkakakilala, kahit nasa iba't ibang bansa sila. Lahat ay nagsasalita ng parehong message. Ang Jerusalem Angel ay hindi isolated event, opening act ng series ng supernatural manifestations na magaganap sa susunod na mga buwan. Ang Vatican ay nag-convene ng Emergency Council. Ang Chief Rabbinate of Israel ay nag-call ng unprecedented meeting kasama ang mga leading Kabbalistic scholars. Ang Islamic scholarly community ay nag-organize ng global conference para sa interpretation ng event. Lahat ay naging aware na ang nangyari ay hindi lang local phenomenon, global spiritual shift na magre-require ng coordinated response mula sa lahat ng major religious institutions ng mundo. Pero habang nag-o-organize ang mga religious leaders, may mas subtle na spiritual warfare na nagsisimula. Mga taong nakakita sa angel ay nagsimulang matarget ng unusual spiritual attacks. Hindi obvious, hindi violent, pero persistent attempts na ma-undermine ang faith nila sa authenticity ng experience nila.
Mga doubts na hindi galing sa logical thinking kundi deliberately planted para ma-confuse ang discernment nila. Spiritual battle na hindi nakikita pero ramdam ng mga involved. Ang pinakanakakatakot na realization ay ito. Kung authentic ang Jerusalem angel, meaning totoo na may divine intervention na nagsisimula, then humanity ay nasa threshold ng prophetic fulfillment na magbabago sa lahat. Pero kung deception ito, meaning may evil force na kaya ng mag-manufacture ng supernatural phenomena na indistinguishable sa authentic divine manifestation, then humanity ay nasa unang stage ng ultimate spiritual deception na magli-lead sa mass delusion na mentioned sa biblical prophecies. Sa dalawang possibility, ang choice na gagawin ng bawat individual ay hindi lang personal decision, spiritual positioning na magde-determine kung saan sila mapupunta sa battle between light and darkness na nagsisimula na sa mundo. Tatlong linggo pagkatapos ng Jerusalem event, nagsimula nang lumabas ang mga consequences na hindi inaasahan ng sinuman. Ang tourism sa Israel ay nag-skyrocket, pero hindi ordinary tourists ang dumadating. Mga tao na may spiritual seeking na intense, mga pilgrims na naghahanap ng personal encounter sa divine realm na na-open sa Jerusalem. Ang Israeli government ay na-overwhelm sa influx, pero hindi nila makontrol dahil may legitimate religious freedom issues na involved. Ang international media ay naging divided sa coverage. Mga mainstream news outlets ay nag-focus sa scientific explanations at psychological theories. Mga religious media networks ay nag-declare ng various interpretations depende sa denominational perspectives nila. Pero ang social media ay naging battleground ng theological debates na hindi na friendly discussions, passionate arguments na nagre-reflect ng deeper spiritual tensions na na-trigger ng event. Sa academic world, may silent revolution na nagsisimula. Mga professors sa theology, psychology at physics ay nagsimulang mag-collaborate sa mga ways na hindi pa nangyari before. Ang traditional boundaries between science and spirituality ay nagsimulang mag-blur dahil sa Jerusalem angel phenomenon na hindi ma-fit sa existing categories ng understanding. Mga research grants ay nare-redirect towards interdisciplinary studies na combination ng quantum physics, consciousness research, at biblical prophecy analysis. Pero ang pinakamahalagang development ay ang emergence ng new kind of discernment sa Christian communities worldwide. Hindi lang intellectual discernment kundi spiritual sensitivity na nagde-develop sa mga taong nakakita o nakarinig tungkol sa Jerusalem Angel. Parang na-activate ang spiritual gifts na dormant, parang naging sharp ang ability nila na ma-detect ang difference between authentic spiritual phenomena at counterfeit manifestations. Ang result ay isang global spiritual awakening na complicated at dangerous sa same time. Complicated dahil may legitimate divine activity na nangyayari, pero dangerous dahil may increasing na counterfeit supernatural phenomena na nagsisimula ring magmanifest sa iba't ibang parts ng mundo.
Ang challenge para sa mga believers ay ang development ng razor-sharp discernment na kaya nilang i-distinguish ang authentic moves ng God sa sophisticated deceptions na designed specifically para ma-deceive ang mga taong spiritual at sincere sa faith nila. Ang Jerusalem Angel ay hindi ending, simula ng spiritual season na magre-require ng unprecedented level ng wisdom at discernment para man-navigate ng tama. Ang mga ancient prophecies ay nagsisimula ng mag-align sa mga nangyayari sa Jerusalem sa mga ways na hindi coincidence. Ang Book of Revelation chapter fourteen ay nagsasalita ng one hundred forty-four thousand na magiging sealed sa Mount Sion, at ang Jerusalem Angel ay nag-appear exactly sa location na mentioned sa prophecy. Ang Book of Joel ay nag-declare ng signs and wonders sa heavens and earth before the great and terrible day ng Lord, at ang electromagnetic anomalies na na-detect sa Jerusalem ay nagmatch sa descriptions ng cosmic disturbances na prophesied. Pero ang pinaka nakaka-excite na prophetic connection ay ang reference sa Daniel chapter twelve tungkol sa time ng unprecedented spiritual warfare na magsisimula sa end times. Ang verse na nagsasabi na "many shall run to and fro and knowledge shall increase" ay naging literal sa Jerusalem event. Ang information ay nag-spread instantly sa buong mundo through digital technology at ang spiritual knowledge ay nag-increase dramatically sa mga taong naging open sa supernatural realm dahil sa angel encounter. Ang eschatological implications ay nagiging clear sa mga prophetic scholars na nag-study ng patterns. Ang Jerusalem Angel ay hindi isolated supernatural event, marker event na nagsisignal ng transition into the final phase ng human history na described sa biblical prophecies. Ang sequence ng events na magfo-follow ay predicted sa scriptures: increasing supernatural manifestations, growing spiritual deception, polarization between those who follow authentic divine guidance at those who follow counterfeit spiritual phenomena. Ang prophecy sa Matthew twenty-four twenty-four tungkol sa false signs and wonders na kaya nang mag-deceive even the elect ay naging particularly relevant. Kung ang Jerusalem angel ay authentic divine messenger, then ang increasing counterfeit supernatural phenomena na mag-appear afterward ay designed para ma-confuse ang discernment ng mga believers. Kung naman ang Jerusalem angel mismo ay sophisticated deception, then ito ang beginning ng great delusion na prophesied na magdadamay sa majority ng humanity sa end times. Ang prophetic timeline ay nagiging accelerated. Ang mga events na expected na mangyayari sa loob ng decades ay parang nag-compress sa loob ng months or years. Ang spiritual battle na described sa Ephesians chapter six tungkol sa wrestling against spiritual wickedness in heavenly places ay hindi na metaphorical, literal na spiritual warfare na nagiging visible sa physical realm through supernatural phenomena na impossible na i-ignore or i-explain away. Ang generation na ito ay naging witness sa prophetic fulfillment na matagal nang hinihintay. Pero ang question na life and death important ay, prepared ba tayo sa spiritual challenges na kaakibat ng prophetic season na ito? O magiging casualty tayo sa deceptions na magkakahawig sa authentic na hindi natin madidistinguish? Ang Jerusalem Angel ay hindi naging memory na mafe-fade sa social media feeds ng mga tao, naging turning point na nag-divide ang human history sa before at after. Bawat tao na nakakita, nakarinig, o naging affected, ay naging part ng generation na hindi na pwedeng mag-pretend na walang supernatural reality na active sa mundo. Ang comfortable na secular worldview na naging foundation ng modern society ay naging impossible na i-maintain. Sa personal level, ang bawat individual ay na-confront ng choice na hindi pwedeng i-postpone o i-ignore. Ang choice between authentic spiritual discernment na nakafocus sa truth kahit uncomfortable, or easy na acceptance ng spiritual phenomena na pleasing sa emotions pero potentially deceptive. Ang Jerusalem Angel ay naging spiritual litmus test. Ang reaction mo sa kanya ay nagre-reveal ng spiritual condition ng puso mo at ang level ng discernment na meron ka. Ang mga families ay naging divided, hindi dahil sa politics, hindi dahil sa personal conflicts, kundi dahil sa spiritual interpretations na fundamentally different. Mga anak na naging open sa supernatural realm ay hindi na maintindihan ng mga magulang na skeptical. Mga magulang na naging spiritual seekers ay hindi na ma-relate sa mga anak na determinadong mag-explain away ang lahat through science at psychology. Ang pinaka-importanteng question na naging urgent sa bawat puso ay ito. Kung ikaw ay personally makakakita ng supernatural phenomenon na identical sa Jerusalem Angel, marunong ka bang mag-distinguish kung authentic divine messenger ito o sophisticated deception? Ang answer sa tanong na yon ay hindi intellectual, spiritual preparation na nabubuo through years ng consistent relationship with God, years ng pag-study sa Word niya, years ng development ng sensitivity sa Holy Spirit na capable mag-guide sa discernment na accurate. Kung na-touch ng Jerusalem Angel story ang puso mo, comment mo ang part na pinaka nag-impact sa'yo. At sabihin mo sa akin, anong biblical mystery ang gusto mong i-explore sa susunod na video? Like, share at subscribe. Marami pa tayong mga hidden truths na kailangan i-reveal tungkol sa spiritual realm na nagiging active sa generation natin. Ang Jerusalem Angel ay simula pa lang. Handa ka ba sa mga revelations na susunod na magbabago sa lahat ng akala mo tungkol sa spiritual warfare na nangyayari sa paligid natin?